Bakit naging mayabang at dumadamot yung mga OFW na nakalabas ng bansang Pilipinas? Anong nangyari? Marami sa ating mga kababayan dyan sa Pilipinas na nagsasabi na naging madamot na daw ang mga OFW dahil sa panibagong buhay na nararanasan nila sa ibang bansa. Pero ang totoo nyo ay hindi po naging madamot at hindi naging mayabang yung mga OFW natin. Kasi nava-value na nila yung pera na lumalabas sa kanila sa sobrang hirap ng trabaho nila at hindi ganun kadali kukunin or kitain yung pera dito sa ibang bansa. Kaya bawat sentimo ay mahalaga at yan ang pinahahalagahan ng ating mga OFW at hindi sila nagmamayabang at hindi sila nagmamadamot sa mga kapamilya, kaibigan or kamag-anak man natin sa Pilipinas. Sadyang may mga priority lang talaga sila na dapat unahin at hindi yung mga kaibigan or others man. Kasi alam nyo ba na halos lahat ng pagkakataon hindi lang nilalapitan para utangan, para hingan ng solicitation o anumang mga bagay na nilalapit natin sa mga OFW, eh hindi naman ganun kalaki yung kitaan talaga dito eh. Kasi yung ginagastos din namin dito ay dollars at ganun din yung mga bilihin dito. Ang cost of living ay mahal kaya medyo nagtitipid din yung mga OFW natin. Kaya wag niyong sabihin na nagmamayabang or nagdadamot kasi minsan lang din naman sa buhay nila na kailangan din nilang bigyan ng halaga yung sarili nila rather, or bibilhin nila ano man yung gusto nila kasi bayad yan sa kahirapan na ginagawa nila sa sarili at sa sakripisyo din sa buhay. Kaya itigil natin yung pag-iisip na yumayabang or lumalaki yung ulo or nagmamadamot kasi sa totoo lang, hindi madali yung buhay dito sa bansang kinaroroonan namin. Kaya intindihin nyo naman sana na may mga priorities din kami at hindi kami nagmamayabang. Sadyang nagbabago lang talaga yung paningin namin sa buhay at binavalue namin yung bawat sentimo na lalabas sa mga bulsa namin. Kaya until next time, have a great day everyone. Paalam!